Hello everyone! Welcome back to my channel. Ipapakita ko lang yung paru-paro na dumapo sa sapatos ko. Actually, dumapo yan sa cellphone ko tsaka sapatos ko nung palabas na ako. Madami sila pero yan lang yung dumapo kaya kinuhanan ko. Ito yung view sa Tung Chung, dun sa may sakayan sa cable car papunta sa Big Buddha. Malapit lang to sa airport, malapit na to sa airport at ang ganda ng lugar. So makikita mo yung mga cable car papunta at pabalik sa mga bundok, no? Kaya magandang sumakay dyan kasi malayo yung biyahe ng cable car. Parang pitong bundok ata yung binibiyahe ng cable car.
10, 9, 8, 7, 6.
Ito talaga yung sinadya namin sa Tung Chung, guys. Unfortunately, nasira yung phone ko kaya yung mga videos ko hindi ko na nakuha at na-upload. So after namin mag-picture-picture sa Sakura Garden, pumunta na kami, naglakad papuntang City Gate kasi dun yung sakayan naman pauwi. Kaya ang video na to ay yung papunta na kami ng City Gate. Vlog ko na din yung mga nadaanan namin. Magandang mag-shopping dito guys kasi maraming outlet dito. Pero hindi ako sure sa presyo kasi nung pumunta ako parang same lang din sa mga binibilhan ko sa Hang Hau na sale. Ang marami lang ang pumupunta dito kasi malaking mall to. Ito ang Tung Chung na ngayon ko lang mapupuntahan ulit. Yun lang. Pandemic, bumili ng motor. Binibidyo ko pa naman. Wrong timing. Ay,
Wow, mali.
Wow, mali. Ayan. Ngayon ko lang ito mapapasok. Napasok ko na to before. Dalawang beses pero hindi ko matandaan kung paano to, ano. Ang ganda, oh. Buti pa yung sakura dito. Malamig kasi.
Naka-aircon, oh.
Oo. Kaya lagi ini-aircon mo yan. Ayan. Oh, ang init, men.
Andun pala ang MTR. Nagkape lang kami dyan tapos nag-MTR na kami pauwi ng Olympic para maglakad. At nadaanan namin yung napakalaking branch ng HSBC kaya nagpicture-picture muna kami. Ay, hindi siya makita masyado pero ang ganda ng kulay.
Ito, kukunin ko siya.
Yan siya pwede, oh. Wala nang, hindi mo na malagyan ng music. Bihira yung music na nag ano ng bihira.
Uwi na ako sa Germany ang ano eh.
Ang ganda naman dito.
Oo.
Panibagong vlog. Ano tong mga tree na walang ano?
Yung Bauhinia.
Yan?
Oo, Bauhinia.
Ay, oo.
Ito hindi, hindi. Yun doon, Bauhinia sila.
Ah, dito pala. Ano kayang kahoy ito?
Wala na siyang yung mga bahay na ito, bagong bahay.
Yung mga punong walang dahon. 9:05. So mula dito, ang sasakyan naming bus ay 9:05 papuntang Wan Chai. So Wan Chai North siya. Doon kami bababa. Sabi kasi ni Au sa ano to, sa Hong Kong Convention and Exhibition Center ang kanyang stop. Kaya sakay tayo at mag-joyride. Dadaan to ng Western Harbor or Western Crossing sa ano sa Victoria Harbor.
Rin, yung park na malaki dyan. Seaside talaga. Sabihin mo sa akin kung kailan mo gusto pumunta.
Sige, andyan na pala ang ano. Ah. So dadaan to. Nung sumakay ako ng bus papuntang Tin Shui Wai, ang nakalagay dito sa Harbor Crossing na to is Kowloon at saka doon nga sa NT. Kaya ito pala yun, mayroon palang bus na galing ng Kowloon na dito din dumadaan.
Wala? Hindi man lang i-ano yung bag Niya? Kamukha ko talaga. Guys. Minsan ayokong patulan eh.
Oo, syempre.
Dahil mapapaaway lang ako.
Siyempre. Pala. So, walang ano, Symphony of Lights.
Wala siguro.
Kasi kasabay.
Ay, wala yan sigurado, friend.
Ayan, nandito na kami sa Wan Chai. Nandito kami sa Litong Avenue. Ayan. Isa ito sa sikat na pinupuntahan ng mga tao kahit anong okasyon kasi maraming decoration dito. Uso <laughs> yung mga dekorasyon dito na hindi nawawala. So, iniiba or dinadagdagan lang paiba-ibang okasyon. Kaya ang mga tao laging nagpupunta dito, laging nagpipicture dito. Kasi napakakulay, napakamakulay ng lugar na to sa Wan Chai. So, tsaka napaka-accessible din niya. Kasi nasa tabi lang siya ng kalsada. Kaya marami ang nakakapunta at natutuwa. Ayan, so ngayon dahil New Year dyan, so Year of the Dragon, may malaki silang dragon na naka-display. Kaya samahan nyo kami para pasyalan ng lugar kasi hindi ko rin to laging pinupuntahan.
Wow, my God! Ang ganda!